Nag-food trip ako sa Carmona, Cavite, mga vabe! Nabuhay na naman sa libre si Beautification.
Maraming salamat po. Batang Laguna, the best ka. Raisay Laguna, mabuhay na bakla. Thank you po. <laughs> O yung mga kurap na nakaupo dyan, ang kakapal ng mukha nyo.
Ay, ilang seconds?
Wait lang, try lang yon. Kunin ko. Hi mga babe, andito ako ngayon sa Carmona, Cavite. Narinig ko kasi meron daw meriendahan dito. Pupunta tayo. Kasi nag-i-stay ako sa Biñan, Laguna. Malapit lang pala siya. Titingnan natin yung mga pagkain dito. O bakit? Anong masakit? Leche. May inaaway ako nun, no?
Tuntua ako sa'yo.
Totoo ba? Akin na isa niyan, Nay. <laughs> O, di ba? Kala ko ba natutuwa ka? Ba't ayaw mo?
Gusto mo ba? O, sige, kunin mo na.
Charot lang. Hindi, joke lang.
Mga vabe, dito kasi ako ngayon nag-i-stay sa Biñan, Laguna. Nagulat na lang ako kasi Carmona, Cavite na pala to. Hindi ko naman alam na ganun pala kalapit yun. Nabalita ko na marami daw meriendahan dito, so susugurin ni Beautification.
Magta-try tayo ng grilled balot. Last time kasi nakatikim ako nito sa parang sa Tondo yata.
Itatry natin tong balot na to, mukhang masarap. Anong sinisilip mo dyan? Bago pala ang lahat mga vabe, happy three hundred thousand followers sa aking bagong Facebook page. Thank you so much mga vabe. Kaya sa mga hindi pa naka-follow, i-follow nyo na tong page na to. Go!
Okay na, nakakatawa. Charing. <laughs> Bye! Saan pwede kumain, kuya? Ayoko kapag naka-blush on. Charot. Tara. Ito, tikman natin mga babe. Ang sarap.
First time ko din makakatry nitong dried pusit na inihaw. Sobrang daming pagpipilian na pagkain dito sa Carmona, Cavite. Siguro sa isang street one hundred plus na stall. Ngayon naman ay gagamitan na natin ang face card. Titingnan natin kung may magbibigay ba ng libre dito kay Beautification. Unang hatak kay Beautification. Pumunta daw ako sa store nila at bibigyan nila ako ng free food.
Lilibre daw nila ako. Ano ko, walang perang pambayad? Go lang. Salamat po ah. <laughs> Charing. Libre ba to, be? Nakakainis naman po kayo. Charing! Ano po yun?
Habang kumakain si Beautiful, may mga lumapit sa akin na owner ng mga store. Puntahan ko daw yung tindahan nila at bibigyan daw nila ako ng pagkain, mga babe! Para naman kayong mga tinga. Sige na nga.
Nabubuhay na naman ako sa libre, mga Iba talaga kapag maganda yung mukha. Hindi mo ba kita? Nagbablog ako. Charot! <laughs> Oh, may future ang Nakshi ko. Di ba, Nakshi? Maganda ba ako?
Opo, super.
Ala! Ikaw, maganda ka ba? Yay! Sinisisi nyo ba't bumaba? Kasi dumadami ang mga bakla. Mas madami pa ang bakla kaysa sa puno. Ang sisihin nyo yung mga kurap. Huwag kami. Di ba, Nak? Halika dito. Sinisisi kasi ang mga bakla kung bakit daw bumabaha. Kasi mas marami pa daw ang bakla kaysa sa puno. Anong sasabihin mo sa kanila? Sabihin mo, sisihin nila yung mga kurap. Sabihin mo.
Sisihin nila mga kurap.
Oo, yung mga kurap na nakaupo dyan, ang kakapal ng mukha nyo.
Dahil maganda ang mukha ko mga vabe, may lumapit kay Beautification at may nagbigay ng libreng talaba. Thank you po kuya sa libreng talaba.
Talaba.
Pero yung kanina may bayad.
Papakain ko din sa yung talaba ko ha. Charot.
Sarap talaga kumain kapag libre mga vabe.
Sa Bayang Pugay na. Maraming salamat po. Batang Laguna the best ka. Raisay Laguna, mabuhay na bakla. Thank you po. <laughs>
Lagi namin ginagawa yung pagpupugay na yan every time na may nanglilibre kay Beautification, kapag may binibigay kay Beautification, at kapag may sinasabing maganda about kay Beautification.
Ay, ilang seconds?
Three lang. Wait lang, try lang yon. Kunin ko. <laughs> Charing. Charot lang. Hoy, wait lang, wait lang. <laughs> Wait lang. Diyan ka lang, ha? Wait nga lang, oh. Leche to, ah. Madaya, ate. Pabulok na yung lemon kasi kaya ayaw. Wait lang. Ayan. Ay, wait lang! Wait lang! Diyos ko naman! Talo tayo.
Thank you po kay ating nakamaru na nagbigay sa akin ng libreng fried noodles tsaka mga chicken.
Diba? Nabubuhay ng libre si Beautiful. Yes po. Parang matatain na ako.
Balot natin.
Pabalot na lang natin.
Iwan mo.
Hulaan ko taga-saan ka.
Taga saan?
Dasma.
We.
Tama ba?
Hindi, taga ano ako, Carmona eh.
Dasma, Tom. <laughs> Charot lang.
Pwede ba shoutout po ako ng pastil?
Hi, Pastil. See you soon.
Shoutout po sa ano, Authentic Cotabato.
Po dito.
Thank you.
Yes! Libre na naman, Nike.
Thank you po kay kuya na naglibre sa akin ng takoyaki. Next time po yung takoyaki niya naman po ang kakainin ko. Charot!